Habang nag-aarya doon sa kabilang dulo, dumaan sa duck bank natin, no? Ito yung ating mga pipe, no? Conduit pipe na dumaan sa ating duck bank. Sir, tapos, sir, bali ilang set ba yung hilahin natin na yan? Sa ngayon, isang set lang muna. So yan yung magiging main line ng ikakabit nating transformer dun sa workshop. Kasi dala natin yung transformer na gagamitin para sa workshop. Then yung feeder line na gagamitin natin, ito naman yung hinihila nila. So sa ngayon, galing na dun sa main electrical room. So 140 meters ang haba, no? Tama sir, no? So yun, habang nag-aarya sila doon, sila naman dito naghihila ng mga lubid. Siyempre yung mga assistant, yan yung mga veterano ng IMP Shipyard dito sa Albuera, Leyte. So yun guys, ito yung isa sa paraan ng paghihila ng mga underground feeder, no? Sa mga duck bank. Kasi yung pagli-layout sa duck bank, may mga standard yan. So sa sukat at saka sa posisyon ng mga piping, no? So kung susundin natin yung tamang procedure ng wire sa ating mga duck bank, dapat pagpasok niya dito, iikot siya sa gilid, tapos papasok naman siya dun sa susunod, no? Tapos yung mga dulo ng ating pipes, dapat lalagyan natin yan ng hub, no? Pagka na-finish na tong ating manhole.
Manhole.
So sa ngayon, mabilisan kailangan mailagay nila yung ating feeder para magamit na natin yung kuryente, no? May kabit na natin dun sa transformer.